Hello! Ito pala, yung uod na nakukuha sa mga dahon, katulad ng mga bulaklak na kulay puti. Yun. Yun ang makukuhang uod, like katulad ng uod na nakukuha sa dahon ng gabi. Yung may dalawang mata, katulad niyan. Kapag nakuha niyo siya ng malaki, two days, hindi na po yan, ika two days, hindi na po siya kakain. Maghapon yun, guys. Tapos, di ba pa, kapag unang kuha nyo pa lang, ganyan siya, green na green. Hmm. Tapos, sige ang kain niya. At saka, ang takaw-takaw niyang kumain. Ang observation ko lang about sa ganitong klase ng uod, kapag kumakain ng kumakain yung uod, nagpapalaki pa lang sila. Pero kapag ang uod na ito ay hindi na siya kumain, yun ang umpisa ng kanyang mga pagbabago. Ang mangyayari sa kanya, nagbabago ang unang-una ang kulay na dating green na green, magiging ganyan na siya. Oh, yun. Nagdidilaw siya ng kaunti. Habang tumatagal ay nagiging ganitong kulay na siya. Ah. At base din sa aking observation, guys, yung ganitong klase ng uod, hindi siya nagbibigay na o nagpapakita na magkakameron siya ng larva. Hindi ko lang din alam kung dito lang sa akin, sa dahil siguro sa pinaglalagyan. Ayan, kaya siguro di siya nagbibigay ng larva. Nagbabago lang talaga ang kulay niya. Hmm. Habang tumatagal. Ayun yung pagkakaiba ng uod na ganitong klase. Nagbabago ang kanyang kulay. Karaniwang yung ganito klaseng uod ay nakikita guys sa halaman, sa gabi, yan. Doon siya kalimitan nakikita.